Isa ka youth leader ang nagapabaskog karon sa mga programa bahin sa agrikultura. Sa bulig man sa mga young farmers, luyag nila nga mabalik ang interes sa mga pamatan-on sa pagpanguma. Ini nga gud mapasiguro man ang food security indi lang sa pungsod kundi diri sa probinsya. Aton siya kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Sa pagligad sang panahon, nagaedad man ang mga mangunguma nga karon amat-amat na nga nagadyutay sa mga kaumhan sa pungsod, lakip na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sandig sa mga pagtuon, kalabanan sa mga mangunguma karon ang nagaedad 50 tubtob 80 anyos. Tungod sa ila pang-idaron, indi man malipod nga masami, nagakaapektuhan na ang ila farm production. Sa tion nga posible kulangon ang ila mga ani, nagaresulta ini sa pagsaka sang presyo sang farm products tuga man sang pagsaka sang demand. Ang ginakahangaw-an pa sang grupo nga pamatan-on nga mangunguma sang Negros Alliance ukon PAMANA nga sa ulihi, kulangon na ang mga mangunguma nga nagatrabaho sa kaumhan. Gani, pinaagi sa ginlunsar nga Sama Saka Project sang PAMANA, natipon ang mga lamharon nga mga young farmers nga amo karon na nagapasangkad sang Sustainable Agriculture Program paagi sa diversified farming.
Adlaw-adlaw, kinahanglan ko man sang akong paghimakas ng kusog kag pagsalig sa kaugalingon. Subong nga tiyempo daan ng tag-init man, budlay man subong. Ang ginapaminsar ko lang ang ano, dapat nang magpakabakod ka lang sa adlaw-adlaw kag ang paghimakas ko adlaw-adlaw, kinahanglan ko gid kag ang kusog ko kag para man maabot mo lang ang imo nga mga gusto.
Ginsiling ni Aldemar Sabite, presidente sang Board of Directors sang PAMANA, tuyo nila nga matagaan sang kusog ang mga young farmers nga nagaedad 13 anyos pasaka. Ini agud mabuligan sila sa pagpanguma kag sa dalayon mapasiguro ang food security sa pungsod, labi na sa Negros.
Ang project, ang iyang objectives, number one, i-capacitate ang young farmers nga kabalo sila magtanom, basics ang magtanom, ang basics ang concept sang agroecology. No, how ang biodiversity, native species naga-interact bala para mag-increase ang yield, no? Nga wala ta siya dapat ginapatay. Pero mas naga-flourish ang biodiversity at the same time man ang imo nga farm.
So, ang ikaduha nga objective ti amo na mag-build sang farm nga biodiverse.
Istorya pa ni Eldimar, naagyan niya nga mawad-an sang palangabuhian ang iya mga ginikanan, kag halos wala na sang masandigan nga palangitan-an. Pero sa bulig sa mga nangin kaalyado nila nga mga youth organization, nasuguran nila ang pagtukod sang Pamana nga amo karon ang nagatuytoy sa mga young farmers kag iban pa nga pamatan-on agud malampuwasan man ang hangkat sang kapigaduhon paagi sa pagpanguma.
Dungan, nakit-an ko man, dungan siguro sa pagtigulang sang farmers, nagatigulang man ang mga mentors bala nakon bala, mga mentors namon sa bilang pamatan-on nagapasugod sa organizing. Ti, nang daw kadutay man ang mga youth subong nga naga-organize sa agriculture. Kag agriculture, be basic na siya nga advocacy dapat. Kag very connected sang tanan, systematic.
Ang 24 anyos nga si Grace Joy Servando sang Barangay Uringao sa Kabankalan City, nahangpan ang mga pagtilaw kag mga pagpanghangkat nga ginapangatubang karon sang agriculture industry sa epekto sang climate change. Gani, bilang licensed agriculturist, desidido sia nga mapasanyog ang pagpanguma kag ang maengganyo ang mga kasubong niya nga pamatan-on sa pagpasiguro nga may manubli sa pagtaliuma sa mga kampo.
Maghambal ka agriculture, ang hambal tawo, sa kadamo-damo nga kurso nga pwede da professional nga agriculture gid kuhaon mo. Pero amo na, hasta nga biskan subong, amo na, mangunguma ginhambalan nga pigado, basta mangunguma pigado, amo na. Pero ang isa ka mangunguma kinahanglan mo adlaw-adlaw. Tatlo ka beses sa isa ka adlaw kinahanglan ta ang mangunguma kay tungod gakaon ta pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabati-bati sila, makabugtaw gid sila kung ano ka importante subong hasta dason ang pagpanguma.
Nagalaom man si Sabite kaupod ang iban pa nga katapo sang Pamana nga matigayon na ang Magna Carta of Young Farmers agud mapabaskog pa ang suporta sa mga lamharon nga mga mangunguma sa pungsod. Sa amo nga pamaagi, kumpiyansa si Sabite nga mabalik ang interes sa mga pamatan-on sa pagpanguma.
Kinahanglan na naton i-empower ang community naton, ang mga farmers nga sila mismo magduso, no, sang ila nga mga, ano kung ang ila nga mga demand or agenda, no, gusto sa pagkay-o sang sistema pang-agrikultura sa Pilipinas, nga mangin inclusive siya, nga mangin accessible siya, nga mangin just kag sustainable ang agricultural system naton.
Kabahin sa mga programa sang Pamana ang pagpatuman sang comparative research sa tinutuyo nga sa ulihi magkambyo ang mga halos indi na mapuslan nga mga bakante nga wayang sa mga malambo nga talamnan sa bulig sa mga mangunguma nga kabataan.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.